Hello mga kabady, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga kabady ko dyan, na mga solid mga subscribers, mga silent viewers, ay salamat po sa inyong suporta. So for today's vlog mga kabady, ay nandito tayo sa ating palayan.
Makalamang ka na.
Kasama ko yung pinaka-idol natin, si Boss Miguelito Baay.
Makalamang ka na.
Ayan. So ayos. So siya yung taga contract sa mag-ani dito mga kabady. So estimate niya mga kabady ay mga February, mga last week siguro ito. Pwede na itong maani mga kabady kasi mayroon pang pakunti-kunti na mga berde-berde.
Pila maabot
So itong area na to mga kabady, ang binhi na aming tinanim dito ay ito yung SL8.
Kani ka pila ka
So merong area tayo na may isang ektarya na SL8. So ang yung sobra ay nandito namin tinanim.
doon
So mas kalahating ektarya siguro ito mga kabady or 0.40 ganyan.
ito.
So dito ito ang pinakamagandang area mga kabady kasi ang maraming tubig siya at yung lupa ay medyo maitim siya kapag inano mo, kinultivate mo.
Kana isda oh. Ah, man isda na.
Kaya yung palay mga kabady ay yung ugat niya ay makapenetrate talaga.
Ito. Awan. Di tilapia na.
So tingnan niyo yung palay mga kabady, ang ganda. Ang inabono lang natin dito mga kabady ay ano lang, kalahating sako.
Pan, pan.
So goods na goods ito mga kabady. At yung maintain natin na yung ginawang foliar na KB Plant Growth Enhancer.
Kaya na water.
So tingnan niyo mga kabady, oh. Ang daming isda dyan mga kabady. Oh, ang dami pang isda dyan. Ang dami. So meaning dyan mga kabady ay yung palay mo, yung area mo ay hindi mo nilagyan ng mga ninsprayhan ng mga chemicals. Kasi kung inisprayhan mo yan ng mga chemicals mga kabady ay mamatay yan mga kabady. So dito sa ilalim nito mga kabady sa palay ay maraming mga isda. So yung isda mga kabady ay makatulong yun sa kumakain ninyo ng mga insekto. So goods yun sa ating palay. So ayan mga kabady, ating nga tour ko kayo sa ating palay. No, medyo berde pa to. So okay lang.
Manila.
So mamaya mga kabady makita nyo yung meron itong yung sa sobrang dami ng butil ng palay mga kabady, yung kanyang tanghay ay na dapa.
Di, ingatag Manila. Ulo nila ma
Plus marami pang tubig, binaha. Hindi, kung binaha ito, lahat mga kabady.
oh,
Pero duday ko mga kabady ay ito dahil so sa bunga.
amuha daw.
O tingnan niyo mga kabady, sa bunga talaga ito mga kabady. Ang daming bunga ng mga butil ito. So ayan mga kabady, plus yung baha, yung tubig.
Gaw na.
So maano talaga siya, ganyan mga kabady, matumba. So sayang yan mga kabady. So ang gagawin lang natin yan ay buhangan yung pilapil mga kabady para yung mga excess na mga tubig ay pumunta doon sa kanal.
Iso le po trabaho maintenance.
So Dito mga kabady, napakaganda talaga yung ating palay dito. So sabi niya mga kabady ay kayang-kaya itong umabot sa 70 sacks. 70 sacks mga kabady, no. So okay lang yan.
Piyo.
Maganda na rin yung ani yan pag 70 sacks mga kabady, goods na yun, goods ng ani na yun.
Di sa kuan sura. Kadukuan ba?
So oh, tingnan niyo, oh, nang tumba mga kabady dahil siguro to sa ano, sa tubig siguro or sa butil. So sayang ito mga kabady kasi maitim ang ano palay nito kapag nalublob mga kabady. So ang ating nanggagawin dito mga kabady ay buhangan ito. So ang daming tubig dyan mga kabady. So buhangan yan mga kabady para hindi siya malublob. So yan lang yung ano gagawin natin dyan mga kabady. So ayan mga kabady. Yun, oh, daming tubig dito mga kabady kasi kahapon ay ang lakas ng ulan. So yeah, tingnan nyo, nangingitim na yun mga kabady, oh.
Di na kadaog oh. Lugatas, lugas oh.
Okay lang yan mga kabady ay ano, kapag ay ibenta lang yan ng ano, yung dedali, yung buhay pa yung palay ay mas mabigat yan mga kabady kapag binenta.
Na may. Oh,
So ang plano ko dito mga kabady ay hindi na tayo magbilad. Dito na ito sa ano, sa altura, sa ano, buyer. Kasi kapag ano ito mga kabady, ganito, yung maraming tubig yung palay, ano, palayan, kapag nag-ano na, ganito ng stage, ay mabibigat yun mga kabady.
adi matabang.
Kasi dahil sa naka-absorb yun ng maraming tubig at mabigat talaga yung palay niya. So kung ibenta mo ito ng mga ganito pa, buhay pa mga kabady, so hindi na ibinilad, ay bigat yon, mabigat yon. So meron yung diferensya yon sa ano, sa presyo. Pero konti lang, nasa 3 pesos yung ano lang niya, difference lang niya. So yung kapag ay magbenta kayo ng buhay mga kabady, ang sa buyer, bili nila mga nasa 24, 22, 25.
Ikaw na ka.
Kapag binilad mo, nasa 28, 29. So ganyan ang ano namin dito, presyo. So mahal yung palay pa ngayon mga kabady kasi hindi pa in season.
Ah.
So kapag ay ano na nito, in season na to, ay expected na yan mga kabady na bababa talaga yung presyo ng palay.
Say taas wala. Ikaw.
So ayun. So dapat ay makaani pa tayo ng ano, para makahabol pa tayo sa presyo.
Ha?
So ayan, ating contractor na pinakagwapo mga kabady, si Miguelito Baay.
Mo na 1 year.
Ayan. So tingnan niyo ang palay mga kabady. Oh, halos kasing tangkad niya mga kabady, oh.
Pila may na si Mukuan.
So ganyan kaganda yung ating palay. So, makita niyo naman sa kanyang dahon mga kabady, maganda siya. So ganyan ang ano, ganyan yung characteristics magandang palay. At saka mga kabady, ay sabi ko kanina, ay maintain ito ng KB Plant Growth Enhancer. So yung KB Plant Growth Enhancer na pala mga kabady, so sa mga kabady ko na baguhan sa aking channel pa, nga hindi pa alam kung ano yon, ay yun ay para siyang foliar, same quality sa amo. So hindi ko ano sa basta kay maganda siya. Ganito ang resulta mga kabady. Tingnan niyo naman yung ano palay oh. Oh, ganyan lang ah. So, tingnan niyo lang oh, ang daming ano, ang daming butil yan. So kada isang punuan diyan mga kabady, marami talaga yan mga kabady. Oh, hanggang galing sa ano pa, oh, tingnan niyo oh. Oh, tingnan niyo ang dami oh. Kahit zoom pa yan ninyo. Hindi ako nag ano sa inyo. Basta ang akin na lang talaga maintain dito mga kabady is ang KB Plant Growth Enhancer talaga. So yan yung aking maintenance dito. So tuwang-tuwa yung ating kabady nga si Boss Lito Baay kasi gumamit din siya ng ganito. So yung iba niyang ibang ano bang tawag nito, ibang kanyang palayan. So inisprehan niya, ay maganda rin mga kabady. Pero lamang ito mga kabady kasi hybrid ito. So kapag hybrid ang yung palay, makakalamang talaga kayo sa mga inbred. Kasi yung mga inbred mga kabady ay mga magbaw na yun, mubo, hindi gaano katangkaran. So itong hybrid mga kabady, matangkad at yung kanyang butil ay napakarami. So ganyan yung ating ano dito. So yun mga kabady, no. Kaya please keep on watching pa rin mga kabady. So meron nga pala akong tips sa inyo mga kabady, no.
Yung pa tirahon ano.
Kapag ay ganito na yung palay mo, mga 2, 3 weeks or 2 weeks anihin na, ay mga ganyan na, ay huwag niyong paubusan ng tubig.
Sila yung patamnon, sila mo ane. Kuan eh, dama-dama.
Kasi sabi ko kanina mga kabady, ang itong tubig, ito yung nagpapabigat ng palay.
Tuma, ilang ba?
So kapag ganito, buhay pa yung palay, oh, may green pa, sinisipsip pa niya yung mga nutrients na nanggaling sa tubig.
Amo pwede man pod. Pwede man nimo.
<coughs> At doon,
Karon kun pagkuan, unsa man nga na pa?
pag sinipsip niya, mapupunta sa sa palay at bibigat ito mga kabady.
Ano na?
Katulad nito, oh, ang ganda ng palay nito mga kabady.
Pwede na ni, kuan na ni, subos na niya.
So huwag niyo nga pawalan ng tubig kapag ay ganito pa mga kabady, no. So mga ano na siguro mga kabady, mga 5 days before anihin ay yan na, pwede nang wala ng tubig yan mga kabady kasi anihin na yan.
40 na 70.
So yan ang tips ko, no. So yun.
At ang ano dito mga kabady, kapag ganito yung klase ng palay mo ay mamili ka ng mga sako, siyempre.
Kasi lami ni ka Adel nga kaon. Nga
Sako mga kabady, damihan mo kasi itong harvest season, harvest time, ito talaga yung pinaka-exciting part sa farming, yung mag-harvest ka.
linis na ron. Linis ko kaya kuan.
Kasi excited tayo kasi kikita na tayo at may benta na natin at makabawi rin tayo sa ating puhunan at makabayad din tayo sa mga utang.
No, napos kami. Sabay ka gasto rin ka. Tay, pijangaw gagmay oh.
So, ayan, huwag kalimutan din na bumili ng mga sako.
Ini pijangaw siguro.
So, ang estimated yan mga kabady, kung hybrid at maganda at dry season yung tinanim, so expected na maganda talaga yung palay, ay siguro bibili ka sa isang ektarya ng mga 130 kasako, 130, 140, 150. Kung tingin nyo ay maganda talaga yung palay mo. Oh, yun. At meron ding nag-comment dito mga kabady, ano ang mas maganda, harvester or yung madimano, bulhot, rice thresher? So, para sa akin mga kabady, kung yung ano mo, yung ano ba tawag nito?
Ang basa na.
Kung nagmamadali ka,
Gawa na ron kay wa na may hinog naman.
mag-harvester ka. At kapag ay gusto mo na hindi masisira yung mga pilapil mo, at ayun, madali lang siya i-cultivate, so magbulhot ka, rice thresher ang gamitin mo sa pag-ani.
Do na po.
So yan yung
Ikaw ba kuan maintenance ka?
ang advantage lang sa bulot mga kabady, sa harvester, rice harvester ay madali lang siya, madali siya.
Akong kwaon, di ba nga humay?
Madali lang ang pag-harvest kasi kapag dinaanan na, automatic niyan papasok sa sako.
Adi di inadlaw doon.
At yung mga dayami mga kabady, dyan lang yun malalata sa sa rice field mo.
Ano? Ano?
So mag-abuno pa yan. At yung ano lang, yung pala ay yung lupa makultivate niya.
Aw ah, antod mo.
Mas gaganda palalo yung palayan kapag harvester yung ginamit mo.
Magsako na ako ra isa.
At kapag naman, ang disadvantage rin sa rice harvester ay yung pilapil.
Nga una
So masira talaga yung pilapil mo mga kabady. Hindi talaga yun maiwasan kasi yan ang dadaanan ng harvester. Hindi man yan lilipad. So yan yung disadvantage. Pero okay, mas maganda ang ano mga kabady. Para sa akin, ang pinaka mas maganda siguro yung harvester kasi pwede naman yung ayusin yung mga ano, yung mga pilapil na nasira at ano, at maganda at yung ano mo lupa ay babalik sa ano pagkataba kapag yung dayami ay nandiyan lang sa palay, hindi masayang.
Kana pilay basak niya ron. Ay mo may basak
So yun mga kabady ang mga share ko sa inyo. O ano pa mga kabady? So tungkol din rin dito sa ano, sa Kapag ay natapos na itong anihin mga kabady, so tapos na, wala nang palay dyan.
Di ni maitom daro.
So tapos na anihin, no? So ang tips ko lang, wag nyong palugwayan ng mga kalabaw, mga baka yung palayan nyo. So kasi nga yung kalabaw, maganda naman, yung tatae yung kalabaw at magiging abono siya sa iyong palayan. Ang disadvantage yun mga kabady, kapag ay merong kalabaw dyan, yung kakainin yung mga damo, so titigas yung lupa, titigas. So mahirap yun anuhin mga kabady. Mahirap yun kapag ay wala kayong tractor niyo malaki, pag manumalo lang na daro, ay mahirapan talaga kayo. Yan yung disadvantage mga kabady. Kung meron kayong ma-rent na tractor yung malaki, ay well, no problem yun mga kabady. Kasi kapag ay meron kalabaw nga mga kabady, titigas yung lupa. At kapag titigas yun, mahirap yun i-cultivate. Hindi makapenetrate yung mga tubig doon sa baba. So yan, ang purpose nga pala ng cultivation mga kabady para yung ugat ng palay ay makapenetrate doon. So marami siyang makuha ng mga nutrients. So yun mga kabady, yun ang aking tips, no. So dito akin mga kabady ay medyo nahappy ito tungod sa tungod sa tubig or sa ano ba to, sa siguro sa malaki na yung bunga. So atin lang itong ayusan yung pilapil, butasan natin para mawala itong raming tubig. Kasi nga ngayon mga kabady, yung araw na ito ay yung ulan, pirmi ulan dito, mga mga kabady, ilang linggo na sige ulan dito sa amin mga kabady. Kaya ay hindi talaga maiwasan na magkaganito yung mga palay, lalo na sa mga wet areas mga kabady. So yan mga kabady, aking topic ngayon. So mga kabady, kung meron kayong mga katanungan, no, so i-comment nyo lang sa baba at sasagutin natin yan. So I hope na meron po kayong natutunan sa aking vlog. So yun. O kung meron man kayong mai-suggest sa akin na maganda pang mga tips, ay i-comment nyo rin, i-share nyo rin. At yun, share-share lang tayo kung ano ang ating nalalaman. So yun mga kabady, happy farming. So stay safe kayo. Ingat palagi mga kabady. So see you in the next vlog. Bye bye mga kabady. Ingat kayo palagi.
Dali kay langan naman pwede na pong mahal na hulog. Padaro.
Padaro. Ikaw tayo magdardaro sa doa.
Adi na natarong tong ako ah.
Ngayon.
Ito na paktilet. 200 portol.
Okay?
Man. Nganing punod haot.